Hello mga inday, maing bunt, ay, maing hapon na pala. Magandang hapon mga loves. Kagagising ko lang mga inday. Dahil ano, pag-alis nila ng bahay, pag-alis ni Mister, pag-alis ng asawa ko at ni Stacy, paghatid ko siya sa kanya sa school, tapos pag-alis ni Mister, natulog ako ulit mga inday, kaya absent ako kahapon. Umabsent ako kahapon sa trabaho or kagabi dahil masama ang pakiramdam ko nung isang araw pa, sobrang sakit na ng ulo ko. Kaya lang dinala-dala ko ba hanggang mag-umaga, masakit na talaga ang ulo ko. E kagabi hindi ko na matiis, eh masyadong, masyadong mahina yung katawan ko, kaya nag-absent ako. So ngayon, pag alis nila, natulog ako ulit. So alas dose na ngayon mga inday pasado. Inuubo ako mga inday, hindi ko alam kung may COVID ba ako dahil sa trabaho may mga ano cases kami na may COVID ba. So ngayon ay mag-test ako ng sarili ko kung may ano ako. Magsinigang ako mga inday, ay sinigang ako ng manok. Lamig. Ulan-ulan kasi ngayon mga inday, dahil dito kasi sa lugar namin, ano, pag winter, lagi daw umuulan. So ito, ito yung unang taon namin dito na nag-winter. Eh hindi, pangalawang taon pala. Last year, hindi naman siya umuulan. Ngayon, masyadong maulan mga inday. Mga two weeks straight talaga or ulan.
So mag-voice over ako mga langga dahil ang ingay-ingay ng gripo. So ngayon ko lang na-realize na aksaya pala ako sa tubig. Naisip ko na yan dati. Ngayon ko lang <laughs> nalaman.
Isinigang ko ang manok para ano, instead na tinola, magsigang ako. Para may asin ba? Asin. May ulo ako ng, uh, yung ulo ng, ng, ang tawag nun, pasayan ba yung shrimp? Sininigang ko, eh, may ubo tayo mga loves. Kaya, ang manok na lang. Bukas ako ng mangga.
Nahihilo ako. Paano ba naman ay hindi ako kumain? Simula umaga. Mahirap dito magkasakit pag wala kang nanay ba? Wala kang pamilya. May kananay tayo. Iinuman ko siya nito mga loves, so emergency. Dalawa ang iinumin ko. Gagawin natin lahat ba para gumaling? Kailangan gawin ko lahat. Gawin natin lahat. Pag malayo talaga tayo sa pamilya ba? Pag nagkasakit tayo, kailangan gawin lahat. <clears throat> Para lang gumaling.
So nagtimpla ako nito mga inday para lumakas ang aking pangangatawan, yung immune system ko ba lumakas siya. Dahil hinang-hina na talaga ako. Grabe.
Mahina ako, masakit ang nahihilo ako mga inday. Ito masarap siya pag malamig. Pero pag hindi masyadong malamig, nakakaano, nakakadiri inumin.
Talagang ano dito, oh, parang masikip ba dito? Tapos, yung dito ko, yung parang ano, makati siya na, na katulad ganyan, oh, ang boses ko, ah, ganyan. Masakit, masakit na makati. Mag-test ako ng sarili ko. Ah. Gaya ito sa ano, trabaho ko. Ay! Mm. Hindi ko kasi na-test yung, yung ilong ko doon, mga day, sa ano, sa trabaho bago ako umuwi. Sana naman negative, ano? Tingnan nyo mga guys. Pag dalawang linya yan, ibig sabihin positive. Pag isang linya lang, negative. Look ah. Mukhang dalawa mga inday. May COVID tayo. Mukhang may COVID ako mga loves. Tinamaan tayo sa trabaho. Hindi naman nabago itong COVID ko kasi ilang beses na akong nagka-COVID. Pangatlo na ito. Kaya lang nakakatakot pa rin, di ba? Kasi may, may ano tayo, may kasama tayo dito sa bahay. May Stacy. Wala, meron talaga.
Positive na talaga mga inday.
So, buti na lang sineparate ko yung sarili ko kagabi sa kanila. So, ayan mga inday, dahil nga positive tayo for COVID. Ayan, nag, ano tayo, nag, kailangan natin magmask at saka naka-gloves na po ako. Para iwasan natin na yung dalawang miyembro ng pamilya dito ay hindi, hindi ko mahawaan. So, nag-gloves ako, nag-disinfect ako dito sa ano, sa table.
At nilagyan ko mga inday ang aking paa, ang aking mga paa ng ano, Efficascent oil. Ayan o, oh, kasi sobrang lamig at saka masakit siya mga inday, masakit ang, ang buong katawan ko. Kaya feeling ko na talaga na may, mayroon ako kasi sobrang sakit na ng katawan ko, parang mga kalamnan ko ba, ang sakit-sakit. Kaya ano, um, minabuti ko nang itest ko yung, yung sarili ko, itest ko ang sarili ko para ano, masigurado ako na, na walang mahawaan kung meron man ako, no. Yan, hawaan tayo sa, sa trabaho kasi alam mo naman, mga pasyente yun, hindi natin maiwasan na meron inuubo sila. So ayan, nilagyan ko ng Efficascent ang aking mga paa dahil ang lamig, nagmedyas na din ako mga loves. Ayan ho. Ayan ho, nagmedyas na ako. Non-skid socks yan siya mga inday.